Paano daw kung magpatawag ng special session si PBBM? Pwede nyo na aksyonan yung impeachment?
Oo, pwedeng mangyari yon, pero ang pagpapatawag ng special session sa aking pagkakaalam ay hindi para mag-convene ng impeachment court.
Legal.
Sa aking pagkakaalam, ang pagtatawag ng special session ay para sa mahalagang bagay at panukalang batas na kailangan ipasa ayon sa ating saligang batas.
Mhm. Mhm.
Hindi ito isa o saklaw marahil ng probisyong yon, kaugnay ng special session. Pero haharapin namin yon pag nandyan na. Siyempre, pag nagpatawag ng special session, sang-ayon man kami o hindi, eh siyempre, alangan namang hindi kami mag-attend.
Yung kay Senator Koko na sinasabi niyang special circumstance na pwede pa rin magkasundo kayo 100%, mag-convene kayo ng impeachment court during the break. Hindi na yun mangyayari.
Only when, as I said, the impeachment court was convened, when we, the legislature, the Senate as a legislature, took note or took cognizance of the case, were all sworn into office and convened the impeachment court. Eh, hindi naman nangyari lahat yun eh.
During the session.
During session. Hindi kami pwede paano namin i-refer yung impeachment sa Rules Committee para i-report out ng plenary para may basihan na magsumpa kami bilang impeachment court at i-convene yung impeachment court? Paano namin gagawin lahat yun ng walang sesyon?
So parang dapat sana kahit papano na-report out man lang kagabi sa session. Tapos after nun, kahit hindi kayo nakabuo ng impeachment court, pwede during the break bumuo?
Hindi pa rin. Kailangan kasi yung pagsumpa namin at pag-convene ng impeachment court is in session.
Plenary pa rin.
Ulitin ko ha, ba't ba nyo kami minamadaling gumalaw ng ilang oras? Eh, sila mahigit 2 buwan inupuan, pinag-isipan at pinag-aralan yan.
Process lang.
Siguro naman entitled kami ng ilang araw man.
Sabi niyo po pwede ang special session provided na ipinatawag ng Pangulo doon sa mga mahalagang panukalang batas. Granted po na may special session, halimbawa magkakasama na rin kayo, yung possibility na matackle pa rin ito bilang sidelines halimbawa or kaya i-convene yung impeachment court po, pwede po ba yun?
Posible. Posible, but that is a subject matter to be decided upon by the plenary. Kasi ang kapangyarihan ng Senate President ay i-agenda lamang ito. Yung ginagawa naming mga referral sa floor na walang nag-object, sa anumang oras pwede mag-object kahit sino ah. At pwedeng pagbotohan yon bago ma-refer. Maskin lahat ng ginagawa namin sa plenaryo are done through a proper motion. At kung mapapansin niyo, parang gasgas na lang sa tenga siguro, masyado na kayo at tayong lahat sanay. Palagi nagtatanong ang presiding officer, is there any objection? There being no objection, motion is approved. So pag may nag-object, pagbobotohan. Pero lahat ng naganap o nagaganap sa plenaryo, pinahintulutan ng mga miyembro.